Magaling, maganda pa si Kuya Gian, mahilig mag-alaga ng baby, nung bata pa siya.
Oh, sorry.
Careful.
Ikaw, wala kang kahilig-hilig.
Kung dito na pala tayo, ano, labat na
Ah.
Yan ang siguradong masakit.
yan.
Alin?
Aring nasa left side, yan, yan. Baon-baon na ako niya sa gilid, eh, ramdam ko eh.
Mahina din po kasi pain tolerance ng parting pag ganito. Medyo didin ko at gawa ng kuko.
Sige. Buti nga at ang nipper niya, yung maliliit ang dulo. Pag yung malaki ang dulo, ramdam na ramdam.
Masakit po yun.
Si Annalyn kaya siguro, no?
Oo, malaki ang dulo ng nipper niya, kaya ramdam na ramdam.
Ang sakit, tapos kung dumukdok pa ay talagang
<laughs> Tigas nga lang po. Wait lang. O, di ba po?
Mm.
Matalim-talim. Hmm. Laki nga, sir. Ang laki nga, oh. Hmm?
Ang laki.
mas maano pa pala yung kuko mo kaysa sa akin, no?
Ang lapad ah.
Mm.
Sa akin, dry skin lang eh.
Ah, sir, ang grabe lapad niya. Teka lang, baka masundot ko yung ilalim. Relax mo lang. Iangat ko pa ng konti.
Sige.
Sorry po.
Ito.
Hmm.
Ang laki.
Ah, talaga.
Kain po. Sige po, salamat po.
Sige po.
Hmm.
Ang laki.
Ang laki.
Laki nga. <laughs>
Yan yung natusok sa laman eh, kaya masakit.
Hmm. Opo, yan.
Oo.
Medyo okay na.
Mm. <laughs>
Hmm. Kaya meron pa po ha. Konti na lang. Huwag mong ilalaban, sir. Hmm.
Hindi na masakit yan eh. Kanina yung <laughs> gawa ng natusok yung pag sinusundot, natusok doon sa laman yung <laughs> kaya sa gilid na yan natusok.
Sobra. Dito po. Mm-mm. Wait lang po ha. Titignan ko pa po kung may dry skin o baka namuong ano na lang din naman. Gaya dyan sa kabila. Huwag niyo pong yan ha.
Sige.
Sorry. Hmm. Kasi sumaman, sabi ko na, namuo na lang eh. Sumama na yung dry skin dyan kanina eh. O di, wala na, malinis na oh.
Kasi
Babalikan ko ng bahagya yan, sir, kasi parang medyo may ano pa oh.
Ano pa? Sabi na sa nose ko eh.
Ah, sige.
Ang na. Alamin mo.
talagang mataas.
Ay.
Yan, nakapasok din hanggang sa loob.
Ito na lang.
Teka lang nga, sir ha. Kailangan ko magbawas ng ano sa unahan eh. Yan. Wala pa rin. Wala. Parang mas dob- doble din yung ano dun ah.
Pa Parehong malaki.
Opo eh. Kailangan. Sir, sabi mo. Tapos pag ganyan no, medyo slide.
Tigas.
Sobra.
Jane. Eh.
Sorry, sir.
Yeah.
Parang hindi naman to nata- tinatatanggal nila, sir. Hmm.
Si Jane.
Meron ka internet na sa, nasa Facebook.
Hmm.
Hmm.
Meron pa po. Kasi doble yung, doble yung ano eh.
Parang doble ang kuko.
Opo.
Oo. Tignan ko kung ano oras. one thirty.
Pero mas maano yung in, ano dito, sir. Sa kabila.
Mas malaki.
Opo. Ito konti lang pero doble yung ano niya.
one, two, three, four, five.
Tsaka mas
Eh, si Jane dalawa.
meron pa.
Yun. Mm.
Dry skin, sir.
Yeah.
Titingnan ko lang eh.
Sakit, sir.
Hindi.
Hindi.
Yan.
Dati naman sa mga.
Palil, pailalim na. Yup, sorry.
Sa una lang masakit kasi pag tinatanggal natusok sa mga gilid.
Oo.
Pag nabawasan na, hindi na masakit.
Yan. Hmm. Straight mo nga, sir. Yan. Thank you. Sorry.
Gagaling ka.
Sorry po.
Okay na.
Hindi na.
Dry skin. Sorry. Wow.
Hmm.
Ano, malaki.
Singit sa loob.
<laughs> Sarap naman linisan eh.
<laughs>
Oh, nawala yung antok ko, ma'am. Hmm. Nawala yung antok. Na po.
Manipis na.
Opo.